Ito, mukhang tuluyan na mga ticket. Tapos ito, hakot na ng Q R T team natin syempre. Grabe, ginawa palang tambakan dito. Nagkaroon kasi ng clearing operation, ay nagkaroon kasi ng meeting na talagang uh, i-clear lahat.
Kasi kanina ko kasi sinasabi. Ganyan kayo pagkano eh. Nakiusap na sa'yo kanina. Sabi ko kanina sir, tatanggalin na yan. O ngayon, ba't hindi kayo nakahakot sa iba? Tanggalin niyo na itong kanto natin. Dito lang naman nag-aakot yan eh. Sa iba, hindi kaya mag-akot. Dapat sir, yan hindi nyo inuna dito. Dapat kay Sono tsaka Gumo. Bakit dito ba sa amin dinala? Kakaiba kayo.
Pag Muslim, hindi nyo kaya, no? Kristiyano lang kaya nyo.
Eh kaso pati tricycle namin sinasama. Nalinis na nga kami dito eh. Dapat ano yan, tsaka Quezon. Dapat doon mo dinala yan, X O, bago ka nag-ano. Alam naman namin, sir, kaya lang wala naman. Eh, kanina, kinausap, nakiusap po ako kanina. Official din nila ako eh.
Medyo mainit ang tagpo. Sinasabi ni eh, Kagawad ba yun? Na pagka-Muslim, hindi naman daw kaya. Parang nga nirere inaanak ang kaaway niya si X O eh. Bakit daw doon dito, bakit daw dito dinala? Okay, sakay tayo ulit. Talagang binabakbakan na itong uh, Arlegui Street. Arlegui Street pa rin tayo. Grabe, kanya-kanya na sila ligpitan, no? Naku pusa, ang dami nga nakapark dito. Dami. Etong kalye na to, ito Arlegui Street. Mukhang titirahin to mga to. Nay, anong kalye to? Ha? Bunao. Ito pala, Bunao Street, corner Arlegui, no? Arlegui. Ito pa rin yung binabakbakan natin kanina, nasa kabilang side lang tayo. So parang umikot, T P S Q R T team, kasama natin M T P B, kasama natin yan syempre. Ang uh, Metal Gear o Towing, yung accredited na towing services. At ito, ticket ang inabot nito. Ticket. Tapos ito, hakot na ng Q R T team natin syempre. Quick response team. Taliwas sa taliwas to sa mga naririnig natin, no? Yung mga nagre-report sa atin sa Q R T. Talagang uh, syempre ito, sumusunod ang Q R T team. Talagang binabato kasi ang Q R T team, eh, no? Wala kasi maibato rito sa mga to, eh. Kaya binabato ng mga kasinungalingan at mga kachismisan. Mabibilis talaga ang Q R T team. Sibak yung mga may sasakyan dito.
Boss, yung mga sasakyan, ticket ang inabot. Yun, titikita na yan. Boss, anong violation? Illegal parking. Yun.
Opo, illegal parking saka obstruction po.
Illegal parking saka obstruction. So, sa City Hall na yan. Ah, yeah, dalawang violation pala. Illegal parking saka obstruction of justice. Tara. Kumikilos na ang Q R T team. Taliwas na taliwas do sa mga bumabato ng chismis dito sa Q R T team, no? Marami tayong naririnig pero marami pa rin ang nagmamahal sa Q R T team dahil itong mga Q R T team eh, ginagawa lang naman talaga nila yung trabaho nila ng, uh, ng totoo, no? Kaya yung mga binabato na natutubos o kesyo ganyan, nako, wala pong natutubos sa Q R T team. Karamihan ng mga vendors eh alam talaga yan na pagka Q R T team eh, ang kumuha eh talagang wala na silang mababawi pa. Bunao Street. Maraming illegal parking dito.
P T V, mga sa City Hall po, ano. Kami po ay uh, police security lang po. Salamat po uh, sa inyong pangunawa.
Ang, uh, ang role kasi ng mga kapulisan natin dito, syempre peace and order, no? Para tahimik at uh, walang uh, komosyon na mangyari. Marami pala nakapark dito ng mga sasakyan.
Hi!